Maganda na ang takbo sa ating tanim na kalabasa mga katatay. At saka yung ano natin, okra. Pero hindi pa nagbunga yung okra natin. Ang kalabasa natin gumagapang na. Maganda na rin ang dahon sa ating kalabasa dahil lumalabas na palagi ang araw. <clears throat> Hindi katulad ng buwan ng August, panay ang ulan kaya hindi maganda ang takbo sa kalabasa. Kaya ngayon panay na mainit ang panahon, maganda ang panahon, kaya ganito ang ating kalabasa. <clears throat> Ang dahon maganda. Ang dahon ng ating kalabasa kulay green. Oh. Makikita mo talagang maganda. <clears throat> Gumagapang pa lang. <clears throat> Hindi pa nagbubunga. Yan. Meron din tayong kapayas. Oh. Malalaki ang mga bunga sa ating kapayas. O, kapayas sa Bisaya, papaya sa Tagalog. Ito, maganda ang dahon. <clears throat> Now, maganda ang dahon sa kalabasa basta tag-init. Meron tayong mais, konti lang. Yan o.
Ito. Mais. Malapit na tayo mag-harvest sa palay. Kulay dilaw na yung dahon at saka yung bunga. Siguro isang linggo na lang ang hihintayin natin. Ito, magandang dahon. Dito sa amin, napag-umpisa na sa pag-harvest ng palay. Ang presyo 1650. Mataas na yon, pero siguro sa pag tuloy-tuloy na ang harvest, bababa yon ang presyo. Ganyan ang bilihan dito sa amin. Pag unang harvest, mataas. Pag tuloy-tuloy na ang harvest, yun, pababa na ang presyo. Bumili ako ng 3 kilo na urea para abono natin sa ating taniman, sa okra at saka kalabasa. Pangatlong beses na to sa pag-aabono ko. <clears throat> Lain na itong dahon sa itong okra, nilukot man.
Ganito ang mangyari, mga katatay, basta panay ang ulan. Kala ko mamamatay na, pero sa awa ng Diyos lumabas ang araw, kaya bumalik sa magandang dahon. Apply tayo ng abono. <clears throat> Ang apply na abono, ganito lang karami. Konti lang. Tapos ganyan. Manatag abono, mga katatay. Gamay ra man ang atong kuan abono at na lang gi tama-tama pod nga butangag abono ang atong mga tanom. Ya, daghang kayong salamat sa mga viewers, followers ug sa mga subscriber. Kini si Tatay sa Uma. Life in the farm.
Sa akin kung sino ang aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na isa lang ang damdamin, ikaw ay aking mahal. Maniwala ka sana sa akin na walang iba. Ikaw ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman.